Pwede lang tayo
Guys, yung hinahanap ko na vitamin D sa aking Kate Spade na pantulog, wala na. Sa Metrotown na lang kami maghahanap ng vitamin D ni Hailey. Bumili na lang ako ng pizza sa fries namin dito. Grabe ang init sa labas, nahintay ko sila. Para ako masusunog, thirty degrees. May heat warning kami. Whew. Pagkatapos namin kumain, diretso na kami Metrotown. Nakikipag-meet and greet kami kila Kuya Mark. So, kukunin namin yung t-shirt. Sana meron kaming size sa t-shirt. Yeah, ayan. Ay, laki oh. <laughs> Ang laki. Ang laki. Ano, hati na kami ni Mama sa pizza. Ni Harold, kulang pa sa kanya yung pizza niya, no? Yung isang buo.
Ano, malaki naman yun.
Tapos may fries. Ayan, oh, yung nagmumuryot naming bata, oh, nakatanggal na sa car seat. Mm. Ayan, grabe. Di na ako nakapag, ano, intro. Dahil nagmamadali kami kanina. Mabenta guys yung Kate Spade na pantulog. Nag-sale kasi. Sabi ng Pilipina, two weeks ago, ubos na daw.
Bakit hindi mo kasi binili nung nakaraan?
Nakalimutan ko nga sabihin sa'yo dahil ikaw lang bumaba nung Sunday, di ba? Ay, tama, nung Sunday lang. Nung galing tayong Langley.
Wala rin naman ako nakitang Kate Spade eh.
Pero sa, oh, sabi nga ni ate, ubos na nga eh, two weeks ago. Kasi nakita ko lang din sa vlog ng Soliman yun eh, na nag-sale. Sabi ko, oh shoot, bilhin na natin yan. Kaso wala. Ganda kaya nun. Basta pag nag-sale yung mga ganun magagandang item, ubos talaga lahat. Ah. Tingnan nyo nga, Tuesday pa lang ah. Pero grabe ang tao sa loob ng Costco. Kala mo Friday. Ba't kaya ganun? No, ang dami nag-grocery pa rin kahit Tuesday, han.
Hmm.
Eh, to think of it, ano, week of, ano, Tuesday lang ah, wala pang Friday.
Mga hindi nag- Hindi nag-
Ano sila, walang mga trabaho, naka-work from home, nakabakasyon. Costco ang punta eh. Eh, sabi nila, ang palitan ng mga items kapag nagsisale ang Costco every Monday. Mm. So, I don't know. Kaya yan guys, hinto muna kami dito sa gilid para makakain. Ayan. Metrotown na kami guys. Ayan na yung batang Muriot oh.
Ito na yung Muriot.
Gising.
Oh.
Gising na. Punta na kami washroom. Let's go.
Bibili pala ako ng ano para sa init.
Yan. Time check, five twenty-five. six p m daw magmi-meet. So, hintayin ko lang yung message ni Kuya Mark kung saan yung meeting place. Makakapaglibot-libot kami. Ayan. Ang daming tao. Kahit Tuesday dito. Oh. What? What? Saan?
Ako dyan. Dito.
Nasa galaan na naman ng baby. Nasa galaan na naman ng baby.
Ako dyan.
Wow! Nasa galaan ng baby.
Cute-cute naman yan. Oh. <laughs> Elia, ay sis! Ang daming nakikita na naman eh. Ah! Ah! <laughs> Ang daming nakikita eh. Oh. Washroom sila. Hintayin natin sila dito. <laughs> Tuwan-tuwa, baby ko. Lilipot-pot. Yeah, first time ka kay daddy ah. Naka-carrier ah. <laughs> Tuwan-tuwa. <laughs> Tuwan-tuwa. Eh, ang dami nakikita kasi. Sus! Babubbles pa. Jesus! Hailey! Hailey! Look! <laughs> Jesus! Ay! Happy? Happy baby? Jesus! Hmm, si daddy naman may hawak sa'yo. <laughs> Ayan na.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
May music, copyright tayo. Booster, no? two hundred nine ninety-nine.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
three in one na siya. Pero ito sabi mo maganda din to, two sixty-nine.
You were mine, I was yours. Take me back once more.
Ito han, maganda to.
Summer love, sweet joy.
Graco.
Where did you go?
Kasi may kulang pala. Ayun lang. Okay lang. three in one booster.
Mm, Toys R Us. Hindi pa naman siguro. Ito yung, yung pinamimigay na jumper, oh. Magkano yan? Mahal, oh. seventy-four. Ito yung may stand. Sabi kong pwedeng gawing duyan kay Hailey. Yung ganyang stand, oh, pag may namigay na free. Diba?
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Si Hailey, nayawan na yung ganito niya, oh.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Two. <laughs> Sa twins. <laughs>
Sumasagot ka rin.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Masagot, ah. Sumasagot, ah.
Summer love, didn't care that we were.
<laughs> Guys, sa may crepe. Nandito kami sa food court. Nag-message na si Kuya Mark. Nasaan na ba yung crepe? Alam ko dito yun. Pati ako ligaw. Doon yata sa dulo yung crepe eh. Han, sa dulo. Ayun oh. <laughs> Kaya nga. Doon sila sa dulo siguro. Doon sa dulo. Ayun oh. Ayun na, nakita ko na. Nakita ko na. Hmm.
Hi.
Nakakapayat ba yan?
Oh, tignan mo, payat ka dito.
<laughs>
Parang ano to eh, point three.
Point three ba yan? Point three ba yan?
Eh, sa iPhone, point five, ito point three.
Oo, oh, nakakapayat pala yan.
Ah, panoorin na lang sa vlog namin.
Oo, sige, sige. <laughs> Para ako na sa ano ah, Baclaran ah. Pasok mga suki.
<laughs> May weight pa?
Wala na yata.
Anong size?
Eto large oh, white.
Nako, para sa akin yata to.
Si Isay, medium ka. Yung ganito maganda. Ayun oh, ang laki oh.
Ah, kasi ano,
Asa yan?
American size.
Hindi, ano yan? Tinest na namin yan sa R and D namin. Tin-
Hand wash it. So,
<laughs> Tinest na namin yan.
sakto lang siguro sa akin to. Mas malaki pa nga ito kaysa dito ko sa t-shirt.
Oo, di ba? Sabi sa'yo eh. Kailangan gal...
Huwag lang dito. Huwag lang dito.
Sa...
<laughs>
Sabi ni Rice, kailangan galingan ko daw eh.
Medium. Medium.
Huwag ka na dyan.
Sir Mark, patingin ng epektos natin.
<laughs> Ilabas na.
Eto medium sa'yo. Ah, medium.
Kinuha pa yung t-shirt eh.
Ah. Small, gusto mo?
Hindi, medium yan, medium yan.
Black.
Ah.
May black ka medium.
Uh, eto pagka feeling ano ka na talaga nito. No rice. No rice challenge, small.
No rice Velasquez.
Uh, no rice Velasquez. Ito pala large oh, gray. Ah, kinuha mo pa ulit nito.
Black pa daw na medium.
Vlog nga natin to para matawa sila. Bebenta tayo ng t-shirt. <laughs>
What did you get?
Ha?
What's that?
Pasok mga suki.
Talo nga na.
Oh, ayan oh. Oh.
Oh, no!
Oh, ayan ah. Oh, iyo.
Uno?
Solid. Solid ah, oh.
Maganda rin yung itim ah.
<laughs> Maganda yung itim.
Ah, ngayon sa laro?
Ano, pili na.
Ah, maganda rin yung itim.
Ngayon ba yung laro?
Ah.
U S A, Canada?
Bili ng mga suki.
Hindi, ah, Argentina.
Bili ng mga suki, oh.
Football ta.
Ah, okay, okay. No, basketball.
Oo.
May medium ba to?
May pangalan pa dito, Rogin, eh.
May ano, di ba? May uh, pre-Olympic
Order to, order.
Ah, order.
Sure eh.
Wala, wala ka pangalan doon. Hindi ka, hindi ka nasali.
Sino ba umorder nitong Rogin? Ginawa ni ano? Ginawa ni uh, Nurse Bay. Dalawa to. Taga Vancouver ba to?
Oh, baka wala yan.
Malamang, pupunta na lang ng hotel to.
Baka wala yan.
Doon na lang pick upin.
<laughs> Oo. Marami pa pupunta ng hotel mamaya.
<laughs> Meron bang walang pangalan dyan?
Eto, to, to, mga to, mga walang pangalan.
Medium ba?
Ano, gusto mo? Ito? Small to.
Ay, small daw.
Hindi ka na makakahinga nito, ano?
Gawin mo lang crop top.
Hindi, itim na medium. Itim na medium, maganda. Ito, ito, ano?
Ayaw mo small crop top?
May ano, meron. Medium din.
Oh.
Pa? Pa?
Time pala ng
Okay lang to medium?
Medium Nasaan ba si ate? Okay, teka lang. Nag nagninegosyo pa papa mo eh. Para sa...
Time out.
Teka.
Hailey Pot Pot. Hailey Pot Pot.
Remember the days we were young, Wild and free, B C getting sprung.
Mm.
Maaga, ang mall, wala pa, hindi pa sarado.
Yan. Guys, pauwi na kami. Time check, eight fifty-two. Magsasara ang mall ng nine P M. Ayan, nakita na rin namin ang CARINO family. Ayan si Hailey. Let's go home. Let's go home. May rashes ka na naman sa mata mo. Dito tayo, Central Boulevard.
Pati yung ano niya, oh, yung baba niya kasi mataas na ng ata ng la, ano niya, bib niya.
Yeah. Kaya nga eh, yung laway. Yeah, babe. Kaya may rashes ka na naman. Ayan, pauwi na kami guys.
Kita mo mo. Magkita ba siya?
Yeah. Push to open. Ah, ayan na. Whoop! Ayun, bogo. Wala. Ito na lang. Ah. Let's go. Mainit pa din kahit nine. Grabe.
Oh, baba.
Hmm. Ayan, nakabili kami guys ng tatlong Spot Pinoy t-shirt. Sa akin, kay Harold, sa kay Mama. Na sold out ni Kuya Mark yung mga t-shirt. Hindi ba? Kulang pa yung dinala niya. Yan, masaya yung meet and greet. Kaya sana may next time pa dito sa Vancouver. Di ba, Hailey? Let's go home! Dito ko natatapusin guys ang aming vlog. Ayan, that's it. Masaya ang aming meet and greet sa CARINO family. Ayan, mababait sila. Shout out ulit sa kanila. Thank you, thank you. Okay guys, please like, please subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. See you on our next vlog. Bye! Hailey. Ah, di kita eh. Say bye! <laughs> Bye!
Ah.
Guys, side trip kami dito sa sementeryo dahil malapit na kami, 'di ba? Malapit lang siya sa Metrotown. So, ayan. First time ni Hailey bababa sa car seat at makikita ang lolo. Great, great grand lolo and lola niya. Yan. Tignan natin. Dito lang yun, malapit. Lagi kami biglaan kaya hindi kami nakakabili ng bulaklak. Ayan na si Hailey. Ah.
Visit ka kay Great Grand Lolo and Lola. Hanapin natin. Ayan na, nakita ko na oh. Ayan na oh. Lola Papang and Lola Mamang.
Nga, ayun na, oh, Lolo.
Ayan na.
Lola Tomas, ito po si Hailey. Mamang, nandito si Hailey. Gabayan niya po kami, huwag niyo kami pabayaan. Ay, si Lolo, oh.
Lolo oh. Lolo at Lola oh.
Ito, oh, Lolo. Palagi, Rosario. Tsaka Tomas. Ay, wala na yung Tomas niya, anak ko. Parang nabubura.
Parang nabubura, no? Hailey! Great Grand Lolo and Great Grand Lola, oh!
Ano? Bless, bless, bless po. Bless po, Lola. Mm, bless, bless. Nawawala yung Tomas na, oh. Rosario. <clears throat> Mm.
Oh, picture kayo dyan.
Ano ko, no? Nakakabisado ko na.
Kabisado na niya, Hana.
Hindi malamig.
One, two, Hailey!
Mm.
Hailey, pot-pot!
Ay, Hailey, doon kay Mami.
Ay, titignan mo si Lolo at Lola.
Ay, si Lola, oh. Lola Mamang, Lolo, ano, Papang.
Eee! Ay! Hailey! Hailey!
Uy! Bakit ba nakatingin?
<laughs> Saan nakatingin?
Eh, si Mami.
Ay, sis!
No, <laughs> no, no, no.
Eh! No, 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 no!
No, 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 no.
Eh! Ah, smile!
No, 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 no. Eh, si Lolo.
Smile!
Bless, bless po.
Bless, bless, bless! Eh!
Bless, bless, Lola.
Eh!
<laughs> Ayaw, ano. <laughs> Bless, bless, Lolo.
Eh! Hindi na po magmumuryot yan.
Bless.
<laughs> Hindi na magmumuryot.
Para wag magmuryot. Ang batang to, makulit. Makulit.
Hailey!
Hmm, si Lolo.
Hailey!
Hmm.
Hailey! Ay, kikita mo si Lolo at Lola? Kita mo si Lolo at Lola?
Hmm, thank you, Lord.
Ay, sis! Bless po si Hailey!
Summer love,
Ah, let's go!
Let's go na.
Let's
to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?